Alam mo ba kung gaano kahalaga ang Pilipinas sa seguridad ng buong Timog Silangang Asya? Sa isang rehiyon na puno ng kasaysayan, alitan at pagbabago, ang Southeast Asia ay patuloy na humaharap sa mga hamon ng modernong seguridad at sa puso nito, ang Pilipinas. Ang ASEAN ay nabuo noong nineteen sixty-seven upang itaguyod ang kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon. Isa sa mga founding members nito, ang Pilipinas. Bilang isa sa mga pinakamaagang tagapagtaguyod ng pagkakaisa sa Timog Silangang Asya, ginamit ng Pilipinas ang diplomasya upang itulak ang kolektibong seguridad at hindi panghihimasok. Ngunit sa modernong panahon, mas komplikado na ang mga banta, cyber attack, terorismo, at territorial disputes, particular sa West Philippine Sea. Sa mga ganitong usapin, lumalabas ang tunay na papel ng Pilipinas bilang tagapamagitan, tagapagtanggol ng soberanya at aktibong kalahok sa mga regional security dialogues. Ang Pilipinas ay aktibong nakikilahok sa mga military exercises tulad ng Balikatan. Bahagi rin ito ng trilateral cooperation kasama ang U S, Japan at Australia. Sa pamamagitan ng mga alyansang ito, nais nitong tiyakin ang kolektibong depensa laban sa anumang banta. Bilang tagasulong ng ASEAN Centrality, ginagamit ng Pilipinas ang diplomasya upang mapanatili ang balanse, kalmadong ugnayan sa mga kaalyado at matatag na tindig laban sa panggigipit. Sa gitna ng lumalalang tensyon, naninindigan ng bansa para sa rules-based order. Hindi madali ang papel ng Pilipinas sa modernong ASEAN security, ngunit sa pamamagitan ng matalinong diplomasya, matibay na paninindigan at aktibong pakikilahok, patuloy nitong nililinang ang isang mas ligtas, mas matatag at mas nagkakaisang Southeast Asia.